Dito tayo ngayon sa kalagitnaan ng ulan. Eh, nagpapayong lang tayo. Habang, kwan, nagba-vlog. Malakas yung kwan. Malakas yung ulan pero hindi naman siya talagang malakas. Pabugso-bugso lang. Ayan, kung mapapansin niyo yan, oh. Madilim, ano? Ay, nakapayong lang tayo ngayon. Kaya, tumigil na naman siya. Kaya dito tayo ngayon nagpalakad-lakad. Yun, tumigil na. <laughs> Natakot na sa kamera ko eh. Ay, nakapayong naman tayo kaya hindi mababasa ang cellphone natin. Ayan. Yun, may hangin kasama. Tago muna, tago, tago, tago. Tago muna, tago. May hangin na kasama eh. Bumugso na naman ulan. Ayan oh. Maitim oh. Ayan, maitim. Makan, maitim yung ulap. Kaya bumubugsong ulan kasi may kasamang kwan, may kasamang hangin. Kaya mga bata oh, tuwang-tuwa, naliligo sila. Ayan. Tayo naman, nakapayong. <laughs> Payong tayo. Ayan, mga bata, oh. Ligong-ligo mga bata, eh, no? Parang masira payong ko. Parang masira payong ko. Pare, bata to. Tapos ang vlog ko, masira-sira payong ko, ah. Yan, oh. Koble, koble, koble. Lakas talaga eh. Ng hangin. Yun, oh. Lakas ng hapon talaga. Magandang hapon sa lahat. Magandang hapon. Magandang hapon ng ulan. Oh.
Hindi siya malakas, pero may hangin na kasama kaya medyo tagilid tayo kung maglakad-lakad tayo dito. Papasok muna tayo sa bahay. Ito lang ako sa gate. Ayan o. Talagang pa talaga. Dito mo ako sa gate namin. Ayan, lumakas na naman. Buti nakapasok ko sa gate. Di kakayanin na maglakad-lakad sa ulan na mayroon ka. Kahit nakapayong ka. Ayan. Malakas talaga ulan. Ayan. Malakas talaga. Ayun. Ayun, oh. Oh, may tulo pa yung karami dito. Lulod. Yan o, kasi mayroon naman na pagtubig ang kalsada. Yun. Hindi pwedeng lumabas na kahit may payong ka. Dapat nakakapote, kaso nga lang. Mabasa ka na pag nakakapote. Shoutout sa walang mga payong dyan. Ayan na. Shoutout sa baby. Ayan, sobrang lakas.
Maligo to.
Ha? Maligo kaya ako? Panan mo ko, videohan mo ko pag naliligo. Lakas talaga, no?